Hi mga kabayan, kumusta po kayo? Ngayon po ito yung aming lunch. Meat siya. Ayan. Nalagyan ng tomato at saka tomato paste. At saka buong bawang. Papalambutin yan siya. Kapag malambot na siya, lalagyan siya ng, yan, okra. Yung maliliit na okra. Dito lang ako nakakain ng okra na ilalagay sa meat na may tomato paste. Pero ano siya, masarap siya, masarap. Baka to siya, baka. Hindi yan siya, ano, hindi yan siya sheep. Baka yan siya, baka. Papalambutin lang yan siya. Lambutin. Ano, masarap naman siya. Masarap. Yung okra nila dito maliit. Yan, oh. Maliit siya, maliit.